Nobyembre twenty-eight at nandito po kami uh, sa irrigation canal Sublateral E eleven. Sakop po ito ng Barangay Bantog. Ayan. Maagos po yung kanal. At ito pong tubig ay papunta ng Balingog East at West.
Ha?
Ganay. Nalawin ka tumagalaw.
Ah.
Oh, puro Ilocano.
Alas kwatro y medya na po ng hapon dito sa Balingog West. At meron po tayong naabotang magsasaka. Ano pangalan mo, kuya?
Roy Astrero.
Roy Estrero.
Astrero.
Astrero. Ayan. Ano po masasabi ninyo sa patubig ngayong uh, sa mga panahon na ito?
Eh, sa ngayon, sa ngayon maganda.
Yung agos ng patubig.
Ewan ko sa pagtapos ng taniman.
Ah.
Baka sakaling hindi na kuan aabot dito, baka sakaling aabot dito ng kuan.
Baka sakali aabot naman.
Oo.
Pero nung mga nakakaranda yata, pagpapasimula, ang walang tubig, you know?
Wala po, sir, eh. Oo.
Pero ngayon, meron.
Pero ngayon, ah,
Oh. Kaya masabi ba natin na maganda-ganda ang uh,
mas mas mag oh, mas maganda-ganda ngayon na panahon.
oh, so ang hiling nyo lamang,
Ang hiling lang namin, sana tuloy-tuloy ang agos para magandang kuan, ani.
ayun, magandang ani ngayon dayatan, ano?
Oo, oo, opo.
Ayan. Salamat po.
Ah, sala- salamat din po.